Ang laki ng payong ano.
Hmm, kabuti yan, hindi payong.
Kabuti, alam ko payong eh. Ito, ito, ito. Ano tawag dyan?
Ah, yan ay angkla.
Wala Wala namang kaway.
Yung, hindi, yung ano yan? Ano yan, Brad? Yung pangtingin saan yan? Oo, headset.
Headband.
Ah, headband.
Headband.
Ganyan pala, headband.
Headband yan. Yun yung kanyon, yun yung nare. Ah, palaban na naman. Kainit. Ay, naghubad na. Ang laki ng payong ano.
Hmm, kabuti yan, hindi payong.
Kabuti, alam ko payong eh. Ito, ito, ito. Ano tawag dyan?
Ah, yan ay angkla.
Wala Wala namang kaway.
Yung, hindi, yung ano yan? Ano yan, Brad? Yung pangtingin saan yan? Oo, headset.
Headband.
Ah, headband.
Headband.
Ganyan pala, headband.
Headband yan. Yun yung kanyon, yun yung nare.
Yan, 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 yan. Kanyon? Ay, oh, water canyon.
Pag nauuhaw ka, dito ka.
Ay, di ba sa barko lang meron yan?
Lagi tayo over.
Ano yun?
Naiyak.
Oh, kala ko yung balat ng sawa. Na malaki yung anaconda.
Mali naman kulay blue.
Ay, nakaganon-ganon eh, oh.
Titik niya na yun.
Ayun.
Paro-paro. Paro-paro ba yun?
Sa lagubang, yung sa palay, yung mabaho.
Bakit mag-isa na ako?
Oh, yan, tinan mo. Sa madaling araw na labas.
Eh, hindi ah.
Hmm.
Ay,
Naalala ko yung asawa ko nung araw ay.
oh, bakit?
Nung nawala sa tabi ko, sinundan ko madaling araw. Oh. Kasusunod ko, nakakuha ko ng ganyan, nang amoyin ko ang babaho.
Sarado pa pala.
Yung sa palay pala na mabaho. Ayun, oh, bilog yun, bilog na bilog, kulay orange-orange.
Dahil naligaw. Kaya pa saan na rin? Pumunta ito.
Patungo yan sa heaven, no. Yan, oh. Oh. Heaven. Pag may kadate ka, Brad, pumunta kayo heaven, niya kayo dadaan.
Ah, dyan.
Oo.
Hindi mo walang wala akong kasama.
Yun lamang.
Ilan na yan?
twelve na. Konti na lang.
Ah, pwede na yan.
Pwede na yan.